Ayun. <laughs> Lagyan ko na ng lagayan. Oh, <laughs> okay na okay. <laughs> Ano man? Uy, manisiraan na naman. <laughs> Magkapira na naman ako nito. <laughs> Uy, ito muna. Yan man ang kahapon. Kung hindi nagbabayad ng Eveready battery. Aba, <laughs> sinabi ko na nga ba eh. <laughs> Pumunta dito. <laughs> Akala niya siguro <laughs> hindi ako mag-aayos dito. <laughs> Ngayon ka, babawi ako sa'yo. <laughs> Hindi ka nagbayad kahapon ha. <laughs> Ngayon, mahal ang singil ko sa'yo kasi hindi ka nagbayad kahapon ng Eveready battery ko ha. <laughs> Sinabi ko na nga ba, masisira yan eh. <laughs> Ngayon, babalik ka dito. <laughs> Iba na naman. O, lapitan ko na. <laughs> Oh, ano naman yan, boss? Ano man? Oh, ikaw na naman. Ano ikaw na naman? Oh.
Di ba taga Saint Martin ka?
Hindi, taga dito ako do. Matagal ako na magtrabaho dito.
Eh, sino yung nasa Saint Martin? Kahawig mo.
Awit ko. Ah, baka kakambal ko yun.
May kakambal ka?
Oh.
Sige na, sige na, ano ka? Mekaniko ka din?
Oh.
Sira to eh.
Ano mang sira niyan?
Ah, palitan ko sana ng regulator. Ng regulator.
Palitan mo?
Oh.
Oh, sige.
Kaya, kaya, ayos mo ba to?
Oh, maayos ko yan. <laughs> Naloko na ako man din yun. <laughs> Saan ko kaya ilagay yung refrigerator na refrigerator na sinasabi ng may-ari? Liit man. Wala mang lagayan ng refrigerator. Teka muna. Refrigerator ba yun? Parang calculator. Ah, calculator lang kasi maliit man. Refrigerator malaki. Tapos maliit lang. Ah, dito ko ilagay yung calculator. <laughs> Naka zero zero pa, may battery to. Aandar na to. <laughs> Ilagay ko man. <laughs> Ito na yung calculator. <laughs> Ilagay ko man dito. <laughs> Lagyan natin ng calculator. Yun mang sabi ng may-ari, lagyan ng calculator. Hmm. Aray ko, bumagsak pa. Hmm. Ayun. <laughs> Lagyan ko na ng lagayan. Oh, <laughs> okay na okay. <laughs> Yan.
Uy! <laughs> Nandyan na yung may-ari. <laughs> Puntahan ko daw. <laughs>
Oh, oh, basta yung motor ko. Okay na. Okay na. Oh, magkano ba yan? Isang libo. Isang libo. Isang libo. Eh, pauwi na ako. Maaga pa yun. Mga, ano, salamat na.
Salamat.
Oh, asa na kayo? Kunin mo lang doon. Sige, salamat.
<laughs> Pira na. <laughs> Malaki pa yung bayad. <laughs> Nilagyan ko lang ng calculator. Yun ang sabi niya. <laughs>